Ayan, Admiral Balilo, salamat po sa pakikinig. Kuyang Dennis J. Santos mula dyan sa Davao City, magandang magandang umaga. Ganun din kina Jaime de la Cruz sa Bocaue, Bulacan. Hello. Si Reynold Tagua, uy, nasa Saudi Arabia. Online, nanonood daw ho sila. Good morning via YouTube. Si Sister Luz Corpus, magandang magandang umaga. Ganun din po kina Sister Luz Luwagan o Lawagan ng Bulacan. Kay Ating Cynthia Delgado Guda ng Valenzuela City, good morning. Kuya Thor Cote, magandang magandang umaga rin. No? And of course, sa mga inaabot ho ng aming broadcast nationwide and worldwide sa pamamagitan po ng ating internet. Maya-maya ng konti, presyo ho ng mga pangunahing bilihin dito ho sa Metro Manila. May natira pa ba? Oh, mamaya, mamaya mag-update ho tayo. Kasi yung iba usually talagang karamihan, weekend ang pamamalengke. Pero meron din hong namamalengke ng Monday dahil kanila medyo sariwa, bagong bagsak. Bilang patunay, kanina lang ho ang traffic na. As early as mga 4:30 ng umaga dyan po sa may bahagi ng Balintawak Market. Marami na hong nagbebenta or nagbabagsak ng kanilang mga paninda.
Ating aanihin ang mga namumungang usapin pang-agrikultura dahil dito sa Mag-Agri Tayo, ang mga usaping agri ay hindi palaging boring.
Alas 5:38 ang ating oras. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapaigting sa tinatawag na biosecurity sa mga alagaing hayop. Ito'y sa harap po ng patuloy na pagbabakuna laban po sa African Swine Fever o ASF. Plano ng Pangulo na pagsamasamahin ng mga alagaing hayop sa isang pasilidad na may maayos na biosecurity. Ang biosecurity ay mga hakbang o pamamahala para maiwasan po ang pagkalat ng sakit sa mga alagaing hayop. Ipinaliwanag din ng Pangulo na kahit nabakunahan na ang baboy, maaari pa rin itong mahawa ang mga susunod na alaga kung hindi humaayos ang pangangasiwa sa mga poultry or mga piggeries. Tiniyak din ng pamahalaan sa tulong po ng Department of Agriculture na naipapatupad ng maayos ang biosecurity sa kanila hong hanay at tinuturuan din ng mga magsasaka at mga nag-aalaga ng hayop ng tamang pangangalaga sa kanilang mga alagain. Siyempre pa, sa ngayon, nasa 50,000 mga baboy na ho ang nabakunahan habang nasa kalahating milyong ASF vaccine ang nabili na ho para ipamahagi. Target na maturukan ang 200,000 mga baboy dyan po sa Central Luzon. Sinasabing nasa 80% ng mga baboy ay ligtas at protektado na ng ASF makaraan po ang ilang buwan ng pagbibigay bakuna.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri
Sa iba pa nating mga balita, iboboto ng mga Pinoy ang mga kandidatong isinusulong na maresolba ang tatlong mahalagang isyu ng bansa. Batay po ito sa latest survey na ginawa ng Social Weather Station. Base ho sa nasabing survey, parehong may 90% ang pagpapaunlad sa sektor ng agrikultura, food security at siyempre pagpapalakas po sa healthcare system ng bansa. Pumapangalawa naman dyan ang paglikha ng mga maraming oportunidad sa trabaho at pantay-pantay na access ng mga Pinoy sa edukasyon. Hindi naman nawala sa mga pinili ng mga botante ang mga isyu tungkol po sa kapakanan ng mga OFW, kahirapan, gutom, presyo ho ng bilihin, kahandaan sa kalamidad, West Philippine Sea issue, droga, renewable energy, paglaban sa kriminalidad, korupsyon at syempre, pagtigil ho sa political dynasty. Isinagawang survey mula Feb 15 hanggang 19 at kinomisyon po ito ng Strat-Based Consultancy. Pinagbotohan din ito o tinanong ho sa pamamagitan ng face-to-face interview ang 1,800 na registered voters bilang mga respondents. Yan po'y pinili mula sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri tayo!
Magtutulungan naman ang Department of Agriculture at ang United Nations Children's Fund, yung pong tinatawag na UNICEF, sa paglutas ng malnutrisyon ng mga bata sa ating bansa. Yan po'y sa pamamagitan ng programang Nutrition Sensitive Agriculture na layuning magtanim ng mga halamang masustansya. Tugon po ito sa nagpapatuloy na krisis sa edukasyon para mabawasan din ang mga batang mabawasan ang malnutrisyon sa mga batang edad 1 hanggang 5 na nakararanas ng o nakakaapekto ho sa kanilang pag-aaral. Samantala, inaasang malalagdaan ang Early Childhood Care and Development System Act na magiging malaking tulong sa mga lokal na pamahalaan na direktang tututok sa mga batang 5 taon pababa para tugunan ang kanilang pangangailangan kaugnay po sa tamang nutrisyon.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri tayo!
1 to 5. Oh, sa probinsya, yung edad 5 taon naglalaro pa eh, no? Dito sa atin, talagang 3 taon pa lang eh, pinag-aaral na natin. <laughs> Ayan. Gusto natin advance. Yun. Maaliwalas, malinis at masagana na muli ang mga huling isda sa karagatang sakop po ng bayan ng Pola makaraan ng nangyaring malawakang oil spill sa Oriental Mindoro dahil sa paglubog ng MT Princess Empress 2 taon na ho ang nakalilipas. Sa report po ng Department of Justice, 80% na ang nakatanggap ng claims o tinatayang 32,000 na mga apektong individual ang nahatiran ng tulong sa bayan po ng Pola. Karamihan po rito yung mga mangingisda, pero meron ding mga nasa sektor po ng turismo at yung mga nagbebenta sa mga palengke ng mga isda. Umabot naman sa 700,000 pesos ang pinakamalaking nakuha mula po sa pamahalaan. Tiniyak naman ng LGU ng Pola na tutugunan pa rin nila ang iba pang mga apektado at makikipag-usap sila sa International Oil Pollution Compensation. Dagdag pa rito, tutulong din ho ang DOJ sa posibleng reassessment, pero pakiusap lang nila magsumite ng tamang requirements ang iba pang mga claimants ng mga residente. Sa ngayon, target po ng kagawaran na pagpaabutin sa 40,000 ang nakatanggap ng claims hanggang sa taong 2026. Ayun. 43 makalipas po ang alas 5 Ng umaga. Pasadaan po natin ang ilan po sa presyo ng mga pangunahing bilihin.
Maging maalam sa mga kaganapan at proyekto ng Departamento ng Agrikultura sa ating bansa.
Sana magkasya oras, ha? Sige. Unahin po natin presyo ho, siyempre, ng bigas. Kadiwa Rice for All. Rice, yung pong mga, yung well-milled na imported, mabibili ho sa halagang 35 pesos. May mga LGU sa magbebenta nito 33 pesos. Yung pong 29 pesos na bigas available pa rin po sa mga Kadiwa outlets, pero limitado ho yan, ha. Tigli 5 kilo para ho sa mga miyembro ng PWD, yung pong mga solo parent, yung mga senior, at yung mga 4Ps beneficiaries. Ayun. Ang imported na well-milled or rather special rice, magkano? 55 hanggang 62. Pero ibababa po yan sa 49 ayon po sa report. Ang premium 51 to 54, well-milled na imported 44 hanggang 46. Ang regular milled naman na imported, syempre 36 hanggang 46 pesos per kilo. Dako naman ho tayo sa ating local commercial rice, 55 hanggang 63 pesos ang special rice. Ang premium nasa 45 hanggang 62 pesos. 40 hanggang 53 kada kilo ho ng well-milled, 38 to 45 naman ang regular milled na locally produced. Presyo ho ng karne, beef brisket, naglalaro pagitan po ng 320 hanggang 460. Depende po yan kung saan palengke. Yung mas mahal ng konti, mas malaman, beef rump. Ano, mahal oh. 400 hanggang 520 pesos ang kada kilo. Ang baboy natin, mataas pa rin ha. Yung pork kasim or pork ham nasa 350 hanggang 430 per kilo. Yung liempo, syempre, mas mahal, 380 hanggang 480 pesos. Ang isang kilong manok naman, kung kayo ho'y bibili ngayon sa mga palengke dito ho sa Metro Manila, naglalaro from 180 to 240 pesos. Ang good news, hindi ho nagbabago ang presyo ng itlog. Medium size, nasa pagitan pa rin po ng 30, ng 7 hanggang 90. Anong 7 hanggang 90? 7 hanggang 9 pesos. Yan ang epekto talaga pagka hindi tayo nakapagkape, eh, no? Lutang. Presyo ng isda. Unahin po natin ang alumahan. Indian mackerel naglalaro from 260 hanggang 400 pesos ang per kilo. Ang bangus, depende ho sa laki, 130 hanggang 250. 260 naman hanggang 400 ang lokal na galunggong. Ang imported ay 280 hanggang 300 pesos. May nabili ako kahapon, 320. Ayun. Mahal ano? Oh, palengke pa yun ha, pero maganda naman. Naglalaro naman sa 140 hanggang 170 ang kada kilo ho ng tilapia. Ang yellowfin tuna natin ay 180 hanggang 350, depende po kung saan palengke per kilo po. Ang tamban, hindi ho nagbabago, 100 hanggang 120 ang kada kilo niyan. Yung walang kamatayang salmon head, ulo ng salmon, 110 hanggang 280. Oh, ano ba luto niyan maliban sa inihaw?
Sigang sa miso na maraming sili. Yan, para maasim na maanghang. Ang gulay ho natin, ampalaya 110 hanggang 140 per kilo, pampalinaw ng mata, kalabasa 35 hanggang 75 pesos. 60 to 95 ho ang pechay native. 70 to 150 per kilo ho ng sitaw. Tumaas. Ang talong natin hindi nagbabago, 60 hanggang 130. Uy, naku, ang kamatis natin bumaba pa, 20 nung nakaraan linggo. Ngayon po ay pinakamura ay 15 pesos. Pinakamahal po ay 70 ang kada kilo. Magkano na kaya farm gate niyan kung 15, baka 10, 5 piso na lang, ano? Kawawa na may mga magsasaka natin. Oh, bumagsak ng husto presyo ho ng kamatis. Ang Baguio beans naman natin, kumustahin natin mga presyo galing ho dyan sa kabundukan ng Norte. Ang Baguio beans, 80 to 150. Ang carrot, 75 hanggang 110. Ang patatas po natin, 90 hanggang 160 per kilo. Pechay B, Pechay Baguio, 330 hanggang 100 pesos ang per kilo. Sayote, bumagsak din po, 20 hanggang 80 na lang ang kada kilo. Pati ho, broccoli, oh, 100 to 240, samantalahin niya ninyo yan, ha? Mura na yan. Ang bell pepper natin, medyo tumaas, 140 hanggang 300 pesos yung green. 130 hanggang 300 pesos naman yung kulay pula. Oy, para pa sa mga pangrekado, pansahog, pulang sibuyas natin, 120 hanggang 220, 130 hanggang 220, mahal pa rin ho. Yan po yung pula na local. Yung puting sibuyas na local, 90 hanggang 160 ang per kilo. Puting sibuyas na imported, 100 hanggang 160. Yung bawang na imported, 130 hanggang 200. Yan. Yung bawang na local, 350 hanggang 450. 140 hanggang 240 naman po ang per kilo ng luya. Siling labuyo, syempre mataas, 80 hanggang 300 pesos ang kada kilo. 48 minutos, kalamansi. Kalamansi, 110 hanggang 140. Yung saging na lakatan, 80 hanggang 130 ho ang per kilo. Latundan, mas mura ng konti, nasa 55 hanggang 90. Ang saba, <clears throat> 30 hanggang 80. 50 hanggang 90 naman ang papaya. Medyo bumagsak ng bahagya ang presyo. Yung mango carabao natin, malalaking mangga, 100 hanggang 260. Depende ho kung saan palengke yan. Ang avocado tumaas, 250 or rather 220 hanggang 350 ang per kilo. Ang melon, mura pa rin, no? 80 hanggang 120 lang ho ang per kilo niyan. Ang suha natin, uy, 100 hanggang 220. Ang watermelon o yung pong pakwan, nasa 60 hanggang 90 pesos ang per kilo.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri tayo!
Isunod po natin ang presyo ho ng asukal, kulay puti, 74 hanggang 90 pesos per kilo po. Yung mas mura ng bahagya, yung washed sugar, segunda kung tawagin, 68 hanggang 85 ang kada kilo.
Pinakamura ang brown sugar, nasa 60 hanggang 85. Mantika, boteng lapad, 350 ml po yan, 30 hanggang 45. Pag dinoble ninyo, long neck, nasa 80 hanggang 120 ang kada litro po ng mantika. Coconut oil natin, 350 ml, 30 hanggang 55 pesos. Ang isang litro ho ng lana. Lana tawag dyan eh, di ba? Yung coconut oil, 80 hanggang 160 po ang per kilo.
Ating aanihin ang mga namumungang usapin pang-agrikultura dahil dito sa Mag-Agri Tayo, ang mga usaping agri ay hindi palaging boring.
Ratsadahin na ho natin mga natitira pa nating mga balita. Nanawagan po ang Filipino Church at iba pang mga advocacy group sa Supreme Court na pagbawalan ng commercial fishing sa loob po ng 15 kilometrong sakop ng mga pantalan, yung pong municipal waters kung tawagin. Ayon kay Caritas Philippine Vice Chair Bishop Gerardo Alminasa, nanganganib ho ang integridad at kabuhayan ng mga maliliit na mga mangingisda dahil dito. Nagsumite naman po ng petisyon dyan po sa Supreme Court ang Sanlakas Coalition, katuwang po ang iba pang grupo ng mga mangingisda para hadlangan ang desisyon na ito ng mataas na hukuman. Ginigito nila, tatanggalan din ng legal na proteksyon ang desisyon nito o ng nasabing desisyon ang mga mangingisda sa mga munisipalidad, lalo't pumapabor ito sa commercial fishing. Sa ngayon, wala pa hong tugon ang Supreme Court hinggil sa nasabing petisyon.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri tayo!
Talagang dapat to naman yung mga commercial fishing firm, eh dun ho sila sa mga high seas kung tawagin, tulad po ng West Philippine Sea. Yung mga disagwan, ipaubaya na po natin yan dyan po sa ating mga municipal waters. 51 minutes makalipas po ang alas 5 ng umaga, plano po ng Department of Agriculture na magtatag ng solar-powered ice plants para humabawasan ang pagkasira ng mga agricultural na produkto na siyang dahilan ng pagkalugi ho ng mga magsasaka. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., makatutulong po ang ice plant na mapalakas ang supply ng pagkain dahil mapapahaba nito ang shelf life ng mga gulay pati na rin po ng mga karne at isda. Sa ngayon, umaabot po ng 35 hanggang 40% ang halaga ng mga nasisirang pananim. Almost half. Aha. Kaya tinitignan nilang posibilidad ng pagtatayo ng ice plant para ho sa pang-araw-araw na kapasidad na aabot sa 10 metrikong tonelada. Posible naman pondohan ang mga ice plant ng Philippine Fisheries Development Authority at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ayan. Parang yung mga kamatis, di ba? Kaya bumagsak ho yung presyo. Napakaraming supply. Oh, kaya lang, dumarating naman yung panahon kinakapos. Kaya dapat to meron ho tayong mga pasilidad na po pwedeng pag-imbakan ng mga kahalintulad na produkto.
Pinangangambahan po ng mga gumagawa ng tsokolate ang pagbagsak ng demand nito dahil sa mataas na presyo ho ng kakao. Noong nakalipas na taon, nakaranas ho ng malaking pagtaas sa pagbaba o nakaranas ng malaking pagtaas at pagbaba sa presyo ng kakao sa buong mundo dahil sa mababang ani mula po sa West Africa kung saan pangunahin itong itinatanim. Iminungkahi po ni Rabobank Commodity Analysis Oran Van Dort ang pagpapalit ng cacao butter ng palm oil o pagbabawas po ng laki ng mga tsokolate para manatili ang presyo nito. Naku, hindi papayag yung mga kakilala ko sa ganyan. Gayunman, inaasahan po ng International Cocoa Organization na muling tataas ang global na pandaigdigang produksyon ng kakao sa 7.8% ngayon pong taong 2025. Ayan, yung mga mahihilig sa mga matatamis. Meron na lamang po tayong 7 minuto bago ho mag alas 6 ng umaga.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri
Nanawagan naman si House Speaker Martin Romualdez na tutukan rin ang presyo po ng gulay at gawing abot kaya para matiyak ang seguridad po ng pagkain sa ating bansa. Ito'y alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pababain ang presyo ng mga pangunahing pagkain sa bansa para ho sa mas maraming pamilyang Pinoy. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, tumaas po ang presyo ng gulay gaya ng pulang sibuyas na umaabot sa 163 pesos kada kilo mula sa dating 154 lang. Ang kalamansi naman, 87 na mula ho sa dating 82 ang per kilo. Sa ngayon, patuloy naman ang Department of Agriculture sa pagpapahusay sa mga farm-to-market roads at mga storage facilities para ho sa mga produktong pang-agrikultura.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri
Naghain ng reklamo ang Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry laban ho sa isang importer dahil sa illegal na pag-aangkat po ng sibuyas. Isinampa po ang kaso sa Olongapo Prosecutor's Office makarang matuklasan ng ahensya ang libo-libong puting sibuyas na sa dalawang container van sa Subic noong Agosto taong 2024. Processed food ang label ng shipment kaya itinuturing po na misdeclared ang nasabing mga produkto. Maituturing po itong paglabag sa Food Safety Act at Philippine Quarantine Law of 1978. Lumabas din sa pagsusuri na naglalaman ng mga sibuyas ng mataas na antas po ng bakterya na tinatawag po na E. coli na nakukuha sa dumi ng tao. Nako, wala rin hong sanitary at phytosanitary import clearance ang nasabing produkto. Kaya may dala ho itong panganib sa mga kakain ng nasabing produktong sibuyas. Naku po, yan ang problema kapag smuggled eh, hindi ho dumadaan sa tamang pagsusuri ng ating mga otoridad.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri ta!
Naglaan naman ang Sugar Regulatory Administration o SRA ng 17 million pesos para bumili ho ng dalawang karagdagang laboratorio o laboratory equipment para mapabilis ang pagsusuri sa mga sample ho ng lupa.
Makatutulong ito para pataasin ang kakayahan ng SRA na mapag-aralan ng nasa 5,760 na soil sample taon-taon. Inaasahan pong patataasin din ito ang produksyon ng tubo sa Pilipinas. Lalo pat bumaba ho ang produksyon ng raw sugar mula Pebrero nung nakalipas na taon. Dadaan ang dalawang kagamitan sa procurement ngayong pong taon at inaasahang madadala sa bansa. Naku, tagal pa pala. Taong 2026 pa. Ayan, eh, mapapakinabangan natin yan sa 2027. Kaya kailangan mabilis ang galaw ng mga nasa pamahalaan. Alam po ninyo, yun ang nakakapagpatagal sa minsan eh. Sa mga ini-import, lalo na pagkakailangan-kailangan yung mga ginagamit, mga makina at ilang pa hong mga kagamitan sa agrikultura, yung pong bureaucracy na tinatawag. Napakarami hong dapat papirmahin. Oo. Parang lahat ay gustong makialam doon sa mga ipinapasok na mga kalakal. Hindi kalakal, kundi yung mga makinarya na dapat sana'y napapakinabangan ng ating mga magbubukid.
Kasama si Den Macaranas, dito lamang sa DWAN 1206, ang radyo ng Bagong Pilipinas.
O, tulad po ng binanggit ng PAGASA kanina, ho, aabutin ho ng 36 degrees Celsius ang ating pong heat index ngayon pong araw na ito. Kaya alam nyo na, bagamat may mga posible na mga pag-ulan, eh magdala pa rin ho kayo ng payong. Hindi ho para sa ulan, kundi para sa init ng araw. At syempre, magbaon ng tubig. Magbaon po ng bihisan na damit, di ba? Ako po, oh, at kapag ka hindi importante, huwag muna kayong lalabas dahil napakainit po ng ating panahon. Ingat to ha, lalo na yung mga nagtatrabaho sa kalsada, yung mga traffic enforcers, yung mga nagtitinda, at kung ano-ano pa. Ingat po tayo. Antabayanan po susunod agad, Bangon Bagong Pilipinas, kasama po si Alice Noel. Pansamantalang bye-bye muna, bukas uli, kita-kits. Ako po si Den Macaranas, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Alas 7:57 na po ang ating oras.
Agri ba ako? Agri ka ba? Mag-agri tayo!
Every journey to Luzon tells a story. At sa bawat turista may nakalaang trabaho sa isang taga-Luzon. Pinayayamong ng Cultural at Heritage Hubs Project ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng DOT ang turismo ng bansa. Malaking tulong ang restoration project ni Pangulong Marcos Jr. sa pangangalaga ng heritage sites tulad ng Vigan at mga museo sa Luzon.
They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand.
Mahigit 20 cultural sites ang matagumpay na naibalik sa dating ganda sa legacy project na ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa Bagong Pilipinas.
Simula ng bawat umaga ng may saya at halakhak na walang kapantay. Hatid ang mga trending at patok online. Hindi lang basta kwento, kundi puro kalog na kulitan at kasiyahan. Ang pinaka-inaabangang programa sa radyo ng Bagong Pilipinas. Kalogan! Kasama ang nag-iisang pangtanggal umay, Kaka Mark Logan at DJ Gabby. Makisaya araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga. Live na live yan dito sa Radyo ng Bagong Pilipinas, the 1206 AM, the future of AM Radio.
Kalogan, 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 Kalogan.
Hindi lamang bahay.